Medyo umuulan na naman ho dito. Binaha ang ilang kalsada sa Metro Manila dahil sa malakas na ulan kanina madaling araw. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James?
Maris, good morning. Tumagal lamang ng mahigit sa isang oras yung malakas na buhos ng ulan dito sa Quezon City kaninang madaling araw. Pero nagdulot ito ng pagbaha sa iba't ibang lugar, pahirapan ng pagbiyahe ng mga motorista. Mag-alas 4 na madaling araw kanina nang bumuhos ang malakas na ulan sa Quezon City. Ang mga sasakyan sa EDSA nagmenor. Halos mag-zero visibility naman sa ilang bahagi ng Quezon Avenue. Ang pag-ulan sinamahan pa ng pagkulog at pagkidlat. Gutter deep ang baha sa Quezon Avenue malapit sa kanto ng Biak-na-Bato Street. Dahan-dahan itong sinuong ng ilang motorcycle riders. Malakas din ang buhos ng ulan sa Banawe Street. Kaya mabilis na tumaas ang tubig sa Banawe Corner NS Amoranto Street. Nagmistulang ilog ang ilang bahagi ng NS Amoranto Street. Nagsilutangan sa bahang mga basura. May mga motorista ding bumwelta na lang para humanap ng ibang ruta. Ang ilang sasakyan inilikas sa mga residente sa mas mataas na lugar. Gutter deep din ang baha sa Santo Domingo Avenue malapit sa kanto ng Calamba Street. May baha rin sa EDSA Cubao Underpass. Sa Maynila, nakaranas din ng pag-ulan sa bahagi ng Rizal Avenue at Blumentritt Street. Narito naman ang magkakasunod na pahayag ng mga motorista na naglikas ng kanilang mga sasakyan sa mas mataas na lugar at mga motorcycle rider na naapektuhan ng pagbaha sa Quezon City.
Nalubog na ibang sasakyan nandun sa loob eh. Yun ang inaano namin pagka ano, nilalabas namin kagad. Para hindi lang ano, kasi mahirap maapektuhan eh. Malaki din gagastusin.
Mga 30 minutes, sir, umabot ng hanggang tuhod yung tubig doon sa may pinaparadahan namin. Baka na naman maano yung truck namin kasi nung nakaraan, nung Christine, dalawang truck ang nalubog namin dyan sa baha. Bali yun nga, pagka naano namin yung lakas ng ulan, nalikas na kami kagad.
Mahirap po kasi wala kami madaanan tulad yan, maliit yung motor namin, hindi kami maka-access. Tapos delay pa yung delivery namin kasi gawa ng baha ng kalsada.
Grabe, lahat ng walang malulusutan, puro baha eh. Aga mo, kay inagahan namin pasok para hindi malate, wala, malate talaga. Hanap ng daan na hindi masyado mataas yung baha.
Samantala, Maris, ito nakikita nyo ngayon, ito yung bahagi ng NS Amoranto, malapit dito sa kanto ng Biak-na-Bato Street, rather dito po sa Santo Domingo Avenue. Ito po yung kalsada na tatagos doon sa Araneta Avenue. Sa ngayon ay hindi pa rin ito madaanan ng mga motorista Dahil dun sa impormasyon na nakuha natin sa mga taga-barangay, dyan sa may bandang gitna, yung NS Amoranto corner Don Jose Street, umaabot pa po sa 4 feet yung taas ng tubig. Yan ay bumababa na ng kaunti dahil kanina 5 feet and a half ayon dun sa mga taga-barangay base sa monitoring nila. Kanina nakita natin na may sumubok dito pero hindi kinaya at bumalik din yung mga sasakyan at dyan sa may bandang gitna, hindi lamang yung mga baha yung nakita natin, ano, nagsisilutangan yung sandamakmak na basura. Kaya maraming mga motorista hindi pa makadaan sa kalsada na ito hanggang sa mga oras na ito. Yan ang latest. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Gaya sa NS Amoranto, abot baywang pa rin ang taas ng tubig sa Santo Domingo Avenue sa Quezon City. Kaya mga motorista hirap sa biyahe. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James, paano na ang ginagawa ngayon ng mga motorista?
Maris, good morning. Humahanap na muna ng alternatibong ruta yung ibang mga motorista nakikita natin dito at karamihan ay bumubuelta. Hindi pa rin nga kasi madaanan itong bahaging ito ng Santo Domingo Avenue sa Quezon City hanggang sa mga oras na ito dahil doon sa pagbaha na kanila pa naranasan na madaling araw dulot nga ng pag-ulan na naranasan dito sa Quezon City. Abot bewang ang taas ng tubig sa Santo Domingo Avenue, corner Calamba Street. May ilang residente, Maris, na sinuong yung baha na yan pero ang mga motorista bumuelta na lang. May nakatalaga ring tauhan ng Quezon City Traffic and Transport Management Department na nag-aabiso sa mga motorista na humanap na muna ng ibang ruta. Binahari ng Don Manuel Street hanggang sa kanto ng Biak-na-Bato Street. Unti-unti na itong humuhupa ngayong umaga pero umabot raw ito hanggang abot binti kanina. May mga residente na inabutan namin naglilinis ng mga basura na inanod ng baha. Samantala, Maris, ito nakikita nyo, ito po yung bahagi ng Santo Domingo Avenue na hindi pa rin nadaraanan ng mga motorista. Linawin lamang natin, ano, ito dito sa may kanto ng Calamba Street. Pero yung ibang parts ng Santo Domingo Avenue ay wala namang pagbaha. Ito po kanina ay umabot daw talaga hanggang abot dibdib ayon dun sa mga residente na nakita natin dito. Kaya naglikas na rin sila ng kanilang mga sasakyan. At ngayong umaga nakikita natin na may mga residente dito na naglilinis na ng mga basura na inanod ng baha. Bahagyang humupa na yan, Maris, ano, pero napakabagal ng paghupa base dun sa obserbasyon natin pagdating natin dito sa lugar. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Matumal ang huli ng ilang mangingisda sa Ilocos Norte dahil sa masamang panahon dulot ng bagyong bising at hanging habagat. Live mula sa Ilocos Norte, may unang balita si Darlene Cay. Darlene, kumusta na ngayon ang sitwasyon dyan, yung panahon, lagay ng panahon?
Mariz, makulimlim yung kalangitan tapos ambon-ambon yung nararanasan ngayon dito sa Laoag City, Ilocos Norte. Pero tuwing hapon ay bumubuhos yung malakas na ulan na sinasabayan din ng malakas na hangin. Kaya ilang araw na raw apektado yung ilang residenteng nakausap namin dahil nga rito sa sama ng panahon.
5 araw natigil si BJ sa pamamana ng isda dahil sa masamang panahon. Mas maaraw na kahapon ng umaga kaya nagpasya siyang sumisid para may maibenta. Yun nga lang,
Matumal ngayon, ma'am, kasi maano yung malabo yung tubig ngayon.
Bakit? Dahil ilang pirasong maliliit na isda at pugita lang ang nakuha niya.
Kasi may bagyo.
Sakto lang sa pang-ulam pero wala pa rin siyang kita. Buong araw makulimlim sa Ilocos Norte. Bandang hapon, umulan ng malakas at may kasama ring malakas na hangin. Inabutan naman namin ng ilang residenteng nagtutulong-tulong para hatakin ang lambat ng isang pabalik ng bangka ng mangingisda.
Kukunti. Kasi may bagyo kasi.
Wala pang 3 kilo ang mga isda, puro butete pa, kaya tinapon din ang marami sa dagat. Wala na namang kita si Richard at kanyang mga kasama na isang linggo na raw hindi nakakapangisda.
Talagang ganyan ang fisherman, ma'am. Kahit walang huli, pwede na rin.
Tinuloy naman ng ilang turista ang kanilang bakasyon dito sa Pagudpod kahit masama ang panahon. Ang pamilya ni Menchi na taga Cavite pa, pinagdasal daw na sana gumanda ang panahon.
Actually, parang staycation na nga maghapon. Pero pinag-pray na lang namin. Sabi ko, you have to wake up early in the morning para masulit.
Ayon sa monitoring ng PAGASA, lumakas pa ang bagyong Bising kaya makararanas ng rough seas ang kanlurang bahagi ng Ilocos Norte, kabilang ang bayan ng Pagudpod, kaya bawal uling pumalaot ang mga mangingisda.
In coordination with the Philippine Coast Guard and the PNP Maritime as well as yung mga local government units natin sa barangay, sa city, sa mga munisipyo at saka sa province. Pinaigting natin yung pagbabantay at info dissemination sa mga fisher folks natin. Na huwag munang pumalaot habang malakas yung alon.
Nananatili naman daw nakahanda ang provincial government sa anumang epekto ng bagyo. Mariz, kanina narinig ko inanunsyo na natin pero ulitin ko lang po para sa mga kapuso natin na katututok pa lamang ngayon. Kagabi pa lang ay sinuspindi na ni Governor Cecilia Araneta Marcos yung pasok o klase sa mga pampubliko at pribadong paaralan mula kindergarten hanggang elementary. Pero iniiwan niya raw yung otoridad sa mga mayor, school heads at mga employer kung magsususpindi rin sila ng pasok sa kani-kanilang mga lugar. Yan yung latest mula rito sa Laoag City, Ilocos Norte. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
May tinalagang designated lanes sa MRT-3 at LRT-2 ang Department of Transportation para sa mga estudyante. At live mula sa Maynila, may unang balita si Bam Alegre. Bam!
Maris, good morning. Para makaiwas sa hassle para sa mga estudyante sa pagkuha ng kanilang mga student discount, ay may ganito ng mga dedicated na mga student lanes sa MRT-3 at sa LRT-2 tulad na ating kinatatayuan dito sa Legarda Station.
Kapag rush hour, nagkakasabay-sabay ang mga pasahero sa mga tren, lalo na ang mga estudyante na papasok sa paaralan. Nagiging problema raw ito ng ilang mag-aaral dahil may student discount nga sila na 50% pero naiipit naman daw sa pila. Para daw kasi maka-avail sila ng discount, kailangang i-verify ang kanilang mga school ID o documents. Kaya si MJ Ison nagbabayad na lang ng pangkaraniwang pamasahe para mas mabilis.
Mahaba po kasi minsan yung pila kaya di na rin po ako nag-a-avail. Pero pag meron na po, parang mas maganda.
Naglagay na ng dedicated students lane ng Transportation Department sa MRT-3 at LRT-2 para maiwasan ng ganitong aberya. Approve ito sa college student na si Ethan Hasegawa para hindi na raw siya malate at maubos ang oras niya kakapila.
Naabutan ko po yung start ng student discount nung the week po after nung ay the week na nag-start po yung OJT ko. So medyo mahaba po yung pila sa estudyante pag rush hour times po. Mas maganda na po para sa mga students kasi hindi na po sila nakahalo sa mga PWD, sa mga seniors.
Maris, may pag-ambon ngayong umaga pero dumungaw na rin ang araw at naging maaliwalas din yung travel experience ng ating mga commuter. Ito naman yung student lane sa ating likuran. Ito ay walang pila sa mga oras na ito. Ito ang unang balita mula rito sa LRT-2. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Apektado ng madalas na pag-ulan ang bentahan ng gulay. Inaasahan ng mga tindera na tataas ang presyo ng ilang gulay. Ang iba naman na madaling masira, ibinaba ang presyo para maibenta na agad. At live mula sa Maynila, may unang balita si Bea Pinlac. Bea!
Marias, good morning. Tuwing umuulan o tuwing tag-ulan, inaasahan nga ng mga nagtitinda ng gulay na tataas ang presyo. Pero ayon sa mga nagtitinda ng gulay dito sa Blumentritt Market sa Maynila, napipilitan pa silang ibaba ang benta nila kapag naapektuhan na ng ulan ang kalidad ng gulay nila. Malakas na ulan ang bumungad sa mga nagtitinda sa Blumentritt Market sa Maynila kaninang madaling araw. Kanya-kanya silang diskarte para maisilong ang mga paninda nila. Pero ang ilang tindang gulay, hindi na nailigtas at nabasa na ng ulan. Tuwing tag-ulan, inaasahan na raw ng mga tindera at mamimili ang taas presyo sa gulay.
Gawa ng yung iba, patong-patong at saka yung pagkarga. Siyempre umuulan, matraffic. Kung halimbawa tumaas ang kuha namin, papatong lang kami kahit konti lang. Konting patong, pwede na.
Eh, pagka po naulanan, maganda ang gulay din kasi nga sumasariwa, kaya lang tumataas.
Problema rin daw nila ang mabilis na pagkasira ng ilang gulay tulad ng repolyo kapag maulan ang panahon.
Iba kasi ang tubig ng ulan eh, kaysa sa tubig na natural lang. Kailangan hahabulin mo rin yung puhunan mo, kahit nalulugi ka na, bigay mo na lang siya. Para yung magiging pera kaysa itatapon mo.
Tinutumpok na lang po namin pagka gano'n. Binibigay na namin pagka ano, Kahit sa mababang presyo. Para at least maging pera.
Ang mga mamimili naman, todo check sa kalidad ng gulay na binibili nila.
Hindi po mawawala talaga yung nasisira kasi katulad po yung mga repolyo, mga ano pagka po nabasa talaga yan, masisira talaga. Nakakatawad naman po.
Sa Benguet, maraming magsasaka ang napilitang anihin na ang kanilang mga pananim. Daing ng isang nagtitinda sa La Trinidad Vegetable Trading Post, halos palugi na raw nila ibenta ang panindang repolyo. Matumal din daw ang bentahan ng gulay sa Metro Manila dahil sa pag-ulan. Sa Blumentritt Market sa Maynila, nasa 60 pesos kada kilo ang repolyo. Abot naman ng 80 pesos ang kada kilo ng talong. 140 pesos sa sibuyas at bawang at 60 pesos naman sa kamatis. Ang carrots naglalaro sa 80 to 100 pesos. 180 pesos naman sa broccoli at 200 pesos sa cauliflower. Maris, sa ngayon wala pa naman daw gaanong paggalaw sa presyo ng gulay dito sa Blumentritt Market. Ang inaasahang taas presyo sa gulay ngayong tag-ulan ay nakadepende raw sa mga supplier nila. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Gagawa raw ng programa ang Department of Education para matutong gumamit ng Artificial Intelligence o AI ang mga estudyante at guro. Pangamba naman ng ilang eksperto, baka makabawas ang AI sa kakayahan ng mga estudyante na mag-isip. May unang balita si Von Aquino.
Ganito po yun. 'Di ba po ma'am, na-search ko na po sa PowerPoint po yung ay sa ChatGPT po yung
Ang incoming second-year college student na si John di niya tunay na pangalan, palihim daw na gumagamit ng AI sa kanyang assignment.
Magse-search po ako ng topic, tapos dun po is kinukuha ko po yung text.
Ang mga nakuhang impormasyon inilalagay daw niya sa slide presentation.
Tapos
At dahil takot daw siyang mabuko ng guro, dumidiskarte siya para hindi mahalata.
hinahaluan ko po ng konting ano ko po, sariling opinion ko po.
Ang senior high school teacher na si Daisy Marasigan, nag-post sa kanyang social media account ng tutorial ng paggawa ng lesson plan gamit ang AI.
I think it's high time, especially in the 21st century, na kinakailangan na nating i-embrace yung AI. But of course, there is caution.
Para makasabay sa AI, sabi ng DepEd.
Soon, babaguhin na rin natin yung ating curriculum para matuto maggumamit ng AI bata, matutong gumamit ng AI yung mga guro natin. Yan ang pagbabago na in-anticipate po natin sa darating na mga taon.
Ang problema, makakapag-isip pa kaya ang mga estudyante? Sa pag-aaral kamakailan ng Massachusetts Institute of Technology o MIT, lumabas na ang paggamit ng AI para magsulat ng essay ay maaaring magdulot ng cognitive debt o yung kawalan ng effort na mag-isip para makasagot at posibleng pagbaba ng kakayahang matuto.
Hindi pa definitive ang resulta at hindi pa napi-peer review. Pero ayon sa isang local academic head na naniniwalang binago na ng AI ang edukasyon sa bansa.
Karaniwan, ginagamit ito bilang gabay, pero hindi bilang sagot sa kabuuan. Kasi kailangan pa rin natin ng critical thinking, kailangan pa rin natin na mag-aral.
Sa kanilang unibersidad, hanggang 15% lang ng thesis at research paper ng mga undergraduate ang pwedeng gamitan ng AI. May AI tools daw sila para madetect kung merong sumobra. Ito ang Unang Balita, Von Aquino para sa GMA Integrated News.
May reflection post si Mika Salamanca pagtapos ng big win nila ni Brent Manalo sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sabi ni Mika, pumasok siya sa bahay ni Kuya na konti lang ang dalang damit dahil hindi raw niya in-expect na aabot siya sa big night. Full circle moment din daw dahil nang mag-audition siya sa PBB noon, hindi siya nakapasa. Ngayon, naipakilala raw niya ang sarili dahil sa PBB.
Nagpapasalamat din si Mika sa overwhelming support at love sa kanilang duo kabilang ng Sparkle Family. Kasama niya raw sa naging laban sa bahay ni Kuya ang Breka at Shukla at Dus B.
And speaking of Avisala, very creative ang isang Encantadia fan mula Lagonglong, Misamis Oriental sa ginawa niyang DIY costume ni Kera Mitena.
Avisala.
Ibinida ni Jazzy Yamo Kailing aka Mr. Fashionista ang kanyang obra mula sa paggupit at pagtatagpi ng body dress at headdress ni Mitena. Favorite character niya raw si Mitena, played by Rhian Ramos sa Encantadia Chronicles Sang'gre dahil sa kakaibang kwento ng karakter.
March 2025 nang simulan daw niya ang paggawa ng mga costume ng mga karakter sa Encantadia na nagsisilbi raw niyang happy pill at stress reliever.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.